Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang babasahin ko po ay manggagaling sa Book of Exodus chapter 5 verse 1 to 3. And afterward, Moses and Aaron went in and told Pharaoh, thus said, The Lord God of Israel, let my people go, and they may hold a feast unto me in the wilderness. And Pharaoh said, Who is the Lord, that I should obey his voice to let Israel go? I know not the Lord, neither will I let Israel go. And they said, The God of the Hebrews had met with us. Let us go, we pray thee, 3 days' journey into the desert, and sacrifice unto the Lord our God, lest he fall upon us with pestilence or with the sword. Yun po. God bless us.
Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Babasahin ko lang po ang Exodus chapter 5 verse 4 to 9. Sabi po dito, at sinabi sa kanila ng hari sa Ehipto, bakit kinalagan ninyo, Moses at Aaron, ang bayan sa kanilang mga gawin? Pumaroon kayo sa mga atang sa inyo. At sinabi ni Paraon, narito ang mga tao sa lupain ay marami na ngayon at inyong pinagpapahinga sila sa mga atang sa kanila. At nang araw ring yaon ay nagutos si Paraon sa mga tagapagpaatag sa bayan at sa kanilang mga puno na sinasabi, <clears throat> huwag na ninyong bibigyan ang bayan ng dayami sa paggawa ng laryo, na gaya ng dati sila ang pumaroon at magtipon ng dayami sa ganang kanilang sarili. At ang bilang ng mga laryo na kanilang ginawang dati ay siya rin ninyong iaatang sa kanila. Wala kayong babawasin sapagkat sila'y mga pagayong ngayon. Kaya't sila'y dumadaing na nagsasabi, bayaan mo kaming yumaon at maghain sa aming Diyos. Pabigatin ninyo ang gawin ng mga lalaki upang kanilang pagpagalan at huwag nilang pakitunguhan ang mga kabuluanang salita. God bless us.
Mapagpalang araw po, ito po ang Exodus 5 verses 10 to 14. Ang sabi po dito, "Then the slave drivers and the overseers went out and said to the people, 'This is what the Pharaoh says, I will not give you any more straw. Go and get your own straw wherever you can find it, but your work will not be reduced at all.' So the people scattered all over the Egypt to gather Stubble to use for straw. The slave drivers kept pressing them, saying, "Complete the work required of you for each day just as when you had straw." And Pharaoh's slave drivers beat the Israelite overseers they had appointed, demanding, "Why haven't you met your quota of bricks yesterday or today as before?" Yan po, maraming salamat.
Good evening po. Ang Bible verse ko po tonight is from Exodus chapter 5 verses 15 to 18. Yan. Dahil dito, pumunta sa Faraon ang mga kapatas at nagreklamo. Bakit po naman ninyo kami ginaganito? Pinagagawa pa po kami ng tisa, ngunit hindi na binibigyan ng dayami. At ngayon po ay binubugbog pa kami. Gayong ang mga tauhan ninyo ang may pagkukulang. Sinabi ng Faraon, mga batugan, sabi niya, tinatamad lang kayo kaya ninyo hinihiling sa akin na payagan kayong maghandog kay Yahweh. Sige, magbalik na kayo sa inyong trabaho. Hindi kayo bibigyan ng dayami at ang gagawin ninyong tisa ay sindami pa rin ng dati ninyong ginagawa. Amen. Glory to God po about reading this scripture. Na hindi pinayagan ng Faraon yung request ni Moises na palabasin, no, yung mga Israelita para sumamba or maghandog kay Yahweh. Tapos napasama pa dahil nabanggit dito na mga batugan, ganon, tinatamad lang kayo, no? Kaya gusto ninyong, kumbaga parang sinasabi lang na gusto nyo lang tumakas sa trabaho, 'di ba? Yun yung parang naging epekto sa kanila, no, lalo silang napahirapan. Yun. Kaya makikita natin sa mga susunod na kung parang kakausapin ulit sila, parang 'di ba, magkakaroon na sila ng doubt na kaya mo ba talaga na gawin yun kay Moises. Yan po. God bless us. Bye!
Mapagpalang araw po at magbabahagi lang po ako ng ating Bible verse at sa Exodus chapter 5 po ito, verse 19 to 23. The Israelite foremen realized they were in trouble when they were told, "You are not reduced to number of bricks required of you for each day." When they left Pharaoh, they found Moses and Aaron waiting to meet them. And they said, "May the Lord look upon you and judge you. You have made us strange to Pharaoh and his officials and have put the sword in their hand to kill us." Moses returned to the Lord and said, "O Lord, why have you brought trouble upon these people? Is this why you sent me? Ever since I went to Pharaoh to speak in your name, he has brought trouble upon these people, and you have not rescued your people at all." And to God be all the glory po. God bless us all.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong ilalahad ngayon ay mula sa Exodo chapter 5, At pagkatapos nito, si Moses at si Aaron ay nagsipasok at sinabi kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon na Diyos ng Israel, bayaan mo ang aking bayan ay yumaon upang ipagdiwang nila ako ng isang kapistahan sa ilang. At sinabi ni Paraon, sino ang Panginoon na aking pakikinggan ang kanyang tinig upang pahintulutan kong yumaon ang Israel? Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko pahintulutan yumaon ang Israel. At kanilang sinabi, ang Diyos sa mga Hebreo ay nakipagtagpo sa amin. Pahintulutan mo nga kami maglakbay sa 3 araw sa ilang at maghain sa Panginoon na aming Diyos, baka hulugan niya kami ng salot o ng tabak. At sinabi sa kanila ng hari sa Ehipto, bakit kinakalagan ninyo, Moses at Aaron, ang bayan sa kanilang mga gawain? Pumaroon kayo sa mga atang sa inyo. <clears throat> Sa verses pong ito ay inutusan ng Panginoon si Moses na pumunta sa Ehipto upang sabihin sa Paraon na hayaan na ang mga Israelita na pumunta sa ilang para makapagbigay puri o kapistahan at magdiwang para sa Panginoon. Ngunit, siyempre po, hindi po pumayag ang Paraon at iniisip na tinatamad lamang ang mga Israelita sa kanilang mga trabaho, kaya pinagpapaalam silang pilit ni Moses sa kanilang mga trabaho. Kaya ang ginawa po ng Paraon ay imbis na papayagan ay dinoble pa ang trabaho ng mga Israelita at binigyan sila ng doble-doble trabaho. Kaya <clears throat> ang nangyari po, ang mga tagapamahala ng mga Israelita ay nagtungo sa Paraon at nagtanong sa pahirap na ginagawa sa kanila. Ngunit sabi lamang ng Paraon sa kanila, yan ang nararapat sa inyo dahil sa inyong katamaran. <clears throat> Siyempre po, sa nangyari yun ay nagalit ang mga kapatas ng mga Israelita kay Moses. Kaya sa galit na nararamdaman ng mga tagapamahala ng mga Israelita ay sinisin lang lahat ito kay Moses. Siyempre po, si Moses po ay nalalangin at nalalangin sa Panginoon at nagtanong kung bakit hinayaan niyang pahirapan ang kanyang mamamayan at hindi man lang tinulungan, at nagsabi rin si Moses sa Panginoon kung bakit siya pa ang kanyang isinugo roon para magsabi sa Panginoon. Paraon pala. Napalayaan ng mga Israelita, pero may nakalimutan si Moses sa sinabi sa kanya ng Panginoon. Ating pong balikan o basahin muli ang chapter 3 verse 19. Alam kong hindi siya papayag hanggat hindi siya gagamitan ng kamay na bakal. Yun po ang nakalimutan ni Moses na sinabi sa kanya ng Panginoon. Kaya imbis po magtiwala si Moses sa kapamaraanan na inilaan ng Panginoon sa pagpapalaya ng mga Israelita, ay nauna pa ang pagtatanong niya kaysa magtiwala.
Yun lamang po. Salamat. Amen.